Uy, kani dili ko ganan ani lami bi ani ay.
Oh, gamay ra.
Gamay ra daw.
Permanente na pa may kaon na ba?
Aw.
Pinala mo yung inani?
Wala, wala gibutangan.
Unsa day na?
Sige, sige.
Uy, butangan pa to tong fish oh.
Masarap to.
Eh, ha, sagol-sag.
Ay oh, di na de.
Di ba masarap?
Uy, kaning itlog.
Lami ini siya. Kana kanang lingin dai.
Kay mahurot, mahurot na.
Hmm, sige.
Sige na.
Tapos ang gulay, oy. So, kulang pa ng gulay siguro.
Wala, kulang pang gulay. Kani.
Okay na siya.
Kinilo na, ana. 500 grams to.
Kiluhon ba din na, mit?
Oh, kilo.
Este, pila kay ay.
500 grams to.
I, i ana lang, ikat lang. <laughs> Dayon, unsa naman?
Sige, sakto na na. Tapos,
Tang di mati. Uy, sa asa man yung
responde pa ng kuan noodles duha.
Ako punan og duha noodle?
Nag okay, nagpuno. Oh, nagpuno man tagin ani oh.
Asa man ibutang mit? Dire?
Nga bisan asa. Okay.
Ah, sige na.
Uy, sibuyas mo maglaga, magbutang.
Okay, guys.
Si butang sibuyas may.
Isa lang.
Isa lang daw.
Isa lang.
Oh.
Lami naman na siya.
Nay kamatis may gibuna tangan eh.
Tapos pila ka rice.
Rice, ah, seven rice na lang.
O sige.
Mas maayo nang daghan. So, magbayad diri na ta magbayad sa Kamingaw.
Oh, upo na tayo.
Pito ta ka buok.
Magbayad tayo sa Kamingaw <laughs> dito, Madiali ka. Magkano kaya ang babayaran natin ngayon?
Ayo saba.
Oh, hindi na lang. Doon na lang. Divide, divide.
Baka walang ano, wala siyang pang, may pambayad ka dyan, buo.
Wala akong buo, barya.
Oh, tingnan lang. Magkano kaya yan?
Barya.
Uy, wait, ikuan tong ako ang kuan ba, tong Bitcoin.
Unsa man? Aman ron.
Naman dire.
Ah, Sige pa pag-install ba?
Sige, i-install o balik ako.
O taga sa pito.
Asa man pag asa man si Mate? Nangita siya aw daron eh.
Ha? Pito ta ka buok.
Pila man ta ka aw pila man ta.
Pagidam ko ba kung dinding gabi eh.
Patay na? Aw, di.
Okay. Nga rin siya tabang ko yun ko eh.
Nagipadamgo na jud mga tabang si Ivy daw siyang damgo. Ay tu tabangi kay gi. Ay na nag-vlog ba day ka ikat na na ha.
This yeah, this one.
Water together ha.
All this.
Oh my. Yeah. Yun sa man nimo gisagol-sagol.
One four, right?
Ha?
Four together, right?
Yes, yes, this one.
Yes. Dako siya kay ni ako jud ako jud ni i-video kay dako kay
First time mag-hotspot na yun. Hotspot na.
Oo, first time di kang gahat.
Hotpot.
Uy, ako ba doon yung taon ani din.
Taon kay wala kabalo. Sige na butang sige butang
Uy, chopstick day asa man nato ni kuan?
Nagkaon.
Chopstick ang butaw.
Kami kay diri mi magtanan.